Sa linya natin, mga kapuso, si uh, uh, Doctor Teresito Bacolcol, siya po ang direktor ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Alamin natin, mga kapuso, ang ating kahandaan dito po sa uh, uh, The Big One na ito, uh, kasunod po ng lindol na nangyari dyan po sa Myanmar. Uh, Direktor, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po.
Yes, sir. Uh, yes, sir and ma'am. Uh, good morning din po sa inyo.
Okay, uh, pag napag-uusapan yung ating kahandaan, nabanggit ninyo, Direktor, nasa fifty-one thousand na maaaring mamatay.
Oops.
Oops, naputol tayo, no? Sige.
Naputol ang...
Ah, uh, balikan natin si Doctor Bacolcol.
Mm.
Pero, uh, Weng, uh, hmm.
Tsaka ano, Joel, ah, baka ang pinag na iniisip ng mga taong bayan, fifty-one thousand Metro Manila. Pero hindi po, uh, nationwide, kaya nga ang earthquake drills natin nationwide. Kasi ang dami na po nating urban areas na nung panahon na pinagsimula nating paghandaan ng the big, the big one, hindi pa sila ganun ka-heavily populated, hindi pa ganun ka-traffic.
Yan, oh.
Pero ngayon, ang laki na po ng development. Halimbawa, Cebu, Davao, uh, Cagayan de Oro, lahat ng mga lungsod natin na urban centers na, na mauunlad ng ekonomiya, dumami ang gusali, dumami ang trabaho, lahat po yun mapanganib na sa lindol.
Kaya nga, eh. Oh, yun, yun ang, uh, andyan ba siya?
Mm.
Balikan natin si Direktor uh, Bacolcol, mga kapuso. Ang ano lang, ang uh, gusto lang natin uh, matugon, Weng, uh, sapat ba yung ginagawa natin na ngayon?
Yan.
Every quarter yung ating, uh, di ba, yung ating duck, cover and hold.
Mm. Tsaka natatandaan mo, di ba, Joel, nagro- nagkaroon tayo ng drill na gabi, pero hindi na nasundan pa.
Hmm.
Eh, paano kung tumama yung The Big One ng gabi? Iba yung kamalayan ng taong bayan. Pag tulog ka eh, di ba, Joel, hindi mo naalimpungatan ka eh.
Totoo yan, totoo yan. Oo. Sige nga, uh, paki-explain nga natin kay ano kay Doctor Bacolcol yung mga ano, yung maaaring mangyari. Uh, Direktor, andiyan ka na ba?
Yes, sir. Uh, andito na po ako.
Ayun, okay.
Oh.
Sige po, ah uh, paki-explain nga po, ano bang mga aasahan natin pagka tumama po itong The Big One na ito?
Mm.
Diyos ko, wag naman po sana sa ating lifetime, ano, uh, Direktor.
Oo. O sana hindi na siya mangyari pa.
Okay, sir.
Sana hindi na mangyari pa,
<laughs>
Uh, tama po kayo.
oo.
Sana um, uh, hindi na ito mangyari. But again, uh, as we've been telling the public, we're ripe for the big one. And uh, kapag nangyari po ito, um, yung residen- residential buildings um, in Metro Manila, uh, around thirteen percent would sustain heavy damage. Yung uh, ten to thirty story building, around uh, eleven percent, and thirty to sixty story buildings would sustain around uh, two percent heavy damage.
Mm-hmm.
Uh, and then ang expected casualty po natin is around thirty-three thousand five hundred. Tapos yung injured would uh, go as high as one hundred thirteen thousand. So yung casualty natin, madagdagan yan uh, kung um, hindi maagapan kaagad yung uh, one hundred ten thousand natin na casual na injured. And then there is additional death by fire around eighteen thousand. So kailangan talaga natin paghandaan kasi kita mo naman yung uh, uh, mga statistics natin ay uh, medyo grim.
At inaasahan natin, uh, Doctor Bacolcol, na habang hindi, eh, pinaghahandaan natin ang The Big One, hindi natin gustong mangyari. Pero habang umuusad yung panahon, dumarami at sumisikip po ang mga lugar natin. Uh, for example, Metro Manila, hindi naman po natin napipigilan yung pagtatayo ng mga gusali, hindi po ba?
Mm-hmm.
And for all we know, baka hindi lahat doon ay sumusunod sa tama pong pag, uh, fa-, ano ba, building code para sumusunod po doon sa pag-iingat, preparasyon para po sa The Big One.
Uh, tama po kayo. Again, um, isa yan sa challenge, isa yan sa mga challenges natin for a resilient metropolis, yung um, population, population density. Um, with over thirteen million people, uh, Metro Manila is highly populated, um, making evacuation, emergency response, and uh, providing aid uh, more challenging during disasters. And then, um, isa din sa challenge natin, yung uh, limited open spaces, yung safe evacuation areas and open spaces are also a challenge sa Metro Manila, uh, which may complicate po yung efforts natin to provide temporary shelter um, for large number of people that may be displaced. And then yung uh, isa din yung infrastructural vulnerability natin. Um, some older buildings, um, roads, bridges, and other uh, critical infrastructures may not be earthquake resistant. So kailangan talaga natin i-retrofit and reinforce yung buildings, lalo na yung mga luma.
So far, Doctor, sa ngayon po, Doctor Bacolcol, nasa, sabi nga ni Joel, early two thousand, pinaghahandaan na natin ito. Kayo po sa PHIVOLCS, sa, tansya, sa tingin po niyo at base sa inyong koordinasyon sa N D R M C, D P W H, resistant na po ba tayo sa The Big One?
Well, uh, we cannot be one hundred percent uh, prepared. That's mm. um, that's impossible. But I would say that uh, we're more uh, aware now than, say, um, thirty or even twenty years ago. Kasi po, ang laking tulong ng um, yung yung uh, quarterly earthquake drill na mm. sinasagawa ng N D R M C sa pagpukaw ng ating uh, kamalayan. And with the advent of the social media, uh, lalong mapabilis yung communication, yung information. Uh, katulad ng nangyari sa Myanmar. Um, uh, few minutes uh, lang after it happened, alam na kaagad sa buong mundo, dito sa Pilipinas, kung ano yung nangyari. So people are now more aware than, say, uh, twenty or thirty years ago.
Na alam niyo, mm. Direktor, na alam uh, na alam na alaman ba ng ano ng PHIVOLCS kung anong history nung fault na yon o yung gumalaw na trench na yon diyan sa Myanmar? Yan, na yan ba matagal na hindi gumalaw o regular na gumagalaw? At itong ah, regular po ito.
Uh, regular na gumagalaw po ito. Uh, yes, this is a, a Sagaing fault.
Mm-hmm.
Uh, uh, resulta po yan ng collision ng India with the Eurasian plate.
Mm-hmm.
And uh, may mga uh, malalaking lindol na rin ito even before. For example, in nineteen forty-six, merong magnitude seven point eight. In nineteen fifty-six, merong magnitude seven point zero. And um, in uh, nineteen thirty-one, magnitude seven point seven. So uh, marami na pong lindol na na-generate, malalaking lindol, uh, more than, uh, greater than magnitude seven, yung um, na, na-generate ng Sagaing Fault.
Grabe lang, nakita namin yung sa mga video, Weng, di ba?
Mm.
Nakita natin kung gaano kalakas yung sway, no?
Oo.
No, yung paggalaw nitong lindol na ito. Uh, sa pagtala po ba ninyo, gaano katagal uh, nangyari itong paggalaw na ito? seven point seven, my God. Uh, itong lindol na nangyari sa Myanmar.
More than thirty seconds kapag ganito, and um, nakita po naman natin yung epekto sa, sa Bangkok. Uh, Bangkok, it's more than nine hundred kilometers away, and uh, may building pang gumuho sa Bangkok. So ganun kalakas yung uh, magnitude seven point seven sa Myanmar.
Yung tinataya ninyong oh, thirty seconds, no?
thirty seconds pa lang yun, kita mo naman yung devastation, ano?
Kita mo na, wala pa isang minuto mga kapuso.
Oo.
Pero yung sinasabi po ng mga eksperto natin dito na seven point two na the big one, hindi siya bababa sa seven point two, no? Maaaring tumaas pa, kagaya nitong nangyari po dito sa Myanmar, seven point seven.
Ano, uh, pwede siyang bumaba sa seven point two. Yung maximum natin is magnitude seven point two. Yun na yung
Mm.
Ayun ang
pinakamataas na pwede niya
Mm-mm, mm-mm.
pinakamataas.
mag-generate.
Okay.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, Doctor Bacolcol, para lang siguro sa kaalaman nating lahat, kasi maraming hindi namin memorize yung mga fault natin eh. Ilan ba yung mga fault natin at pwede kaming pakibigyan ng ano yung capacity nila as far as yung pinakamalakas, the big one ng bawat isa sa ating mga faults?
Okay, so meron tayong uh, more than one hundred seventy-five active fault segments, and lahat na to are capable, yes, active fault segments.
Wow. Active po yun?
And meron din tayong anim na trenches, and uh, all of these are capable of generating minor to uh, major and even great earthquakes.
Mm-hmm.
For example, sa uh, Gabaldon Fault, um, uh, sa may uh, uh, Northern Luzon, uh, it's capable of generating a magnitude um, seven point nine earthquake. So hindi lamang sa Metro Manila yung may big one, there are also bigger ones in other parts of the country.
Mm-hmm. Yes.
Uh, yung Philippine Trench, it's capable of generating magni-, magnitude eight point two earthquake, and um, it will affect Eastern Samar, and uh, pwede itong mag-produce ng eight to nine uh, meters tsunami waves. Yung um, Philippine Fault sa Mati, it's uh, capable of generating magnitude seven point three. And um, yung sa Manila Trench din, it will, it's capable of generating a magnitude eight point two earthquake. So again, uh, nakatutok tayo sa Metro Manila because of the big one, because it's the uh, economic seat of the country and the political seat of the country.
Mm-hmm.
But again, there are bigger ones in the other parts of the country.
Sa pagkakaalam niyo po ba, lahat na ng tinatayong gusali ngayon sinusumusunod sa pangapatakaran po ng PHIVOLCS?
Well, uh, hindi po kami yung may nag, uh, wala, yung sa amin lang is uh, advisory lang po kami, recommendation.
Mm. Yes.
Walang building on top of an active fault.
Mm.
But of course, uh, yung patakaran, uh, nasa building code natin yan and it's the L G U na nag-i-implement.
Aha. Mm.
But I would say na yung mga uh, buildings, uh, the high-rise buildings constructed after two thousand one are relatively earthquake resilient.
Mm. Mm.
Uh, this is because Um, it was in two thousand one that the uh, yung National Structural Code of the Philippines published the uh, maps of PHIVOLCS that indicated the presence of active fault. So na-incorporate na dito yung um, gaano kalayo yung building to an active fault.
Mm, yung sa mga magpapatayo po ng bahay ng mga kapuso natin, ano ang dapat tandaan in preparation po, uh, relative to the preparation para po dyan sa The Big One?
Mm.
So yung mga nagpapatayo ng bahay, uh, simple lang naman, uh, they just have to follow the uh, minimum um, engineering standards. They just have to follow the building code. Huwag pong mag-cut corners kasi po para din po na, na, naman sa ating kaligtasan yan.
Mm-hmm. Okay, pag kailangan pala makipag-ugnayan kayo sa L G U.
Eh, minsan kasi L G U, ano eh, uh, maluwag weng eh.
No? Oo.
Basta merong nongga eh. Di ba?
<laughs> Totoo naman po yun, Doctor Bacolcol.
Ah, kaya uh, minsan uh, may mga factors uh, na talagang uh, ma- maiisip mo na nasa balag ng alanganin yung ating mga structures.
Eh, so, so,
Weng, nakita mo na lang yung nangyari dito sa, di ba yung sa ano, dyan sa Isabela, yung tulay dyan.
mm-mm. Mm-mm. Tulay pa yun, ah. Major project ng gobyerno yon.
Di na, wala pang, wala pang earthquake yung weng ha, pero gumuho.
Wala. Mm-mm.
Kita mo naman, talagang substandard yung mga bakal na ginamit dahil yun ang lumalabas doon sa initial investigation ng Senate uh, Subcommittee, no?
Mm-mm.
Uh, pero uh, what else can we do uh, para masabing uh, mas preparado tayo uh, para dito sa The Big One na ito, Director?
Okay, so again, uh, yung participation natin sa earthquake drills, uh, kailangan talaga natin paghandaan din yan. We have to take it seriously kasi yung iba sa atin kasi uh, para makapag-comply lang, uh, nag-Facebook Live habang nag-evacuate. We have to take it seriously. We have to take these drills seriously. Uh, we follow the yung uh, sinasabi natin na duck, cover, and hold. But again, um, kahit nag-duck, cover, and hold tayo, kung hindi naman tayo Uh, sumusunod sa building code, guguho pa rin yung bahay natin. Uh, magiging casualty pa rin tayo kasi kapag nata yung mesa kung saan tayo magtatago, eh kung nabagsakan niya ng ceiling kasi hindi naman maganda pagkagawa yung bahay natin, hindi tayo sumunod sa building code, eh wala, wala ring magiging silbi. Um, yung duck, cover, and hold natin just to protect you from uh, yung, uh, yung chandelier, yung uh, falling debris. But again, kung buong bahay guguho, eh, uh, parang um, hindi rin siya effective.
Yes, oo.
So we really have to make sure that first and foremost is we have to make sure that our buildings are earthquake resilient.
Mm.
All right. Mm-hmm.
Meron pa doon yung nitty-gritty halimbawa. Di ba pag lindol, direktor, huwag kang mag hindi, hindi naman natatakbo yung mga elevators mo, di ba?
Mm.
So tatakbo ka ng hagdan, pababa. Safe pa rin po ba yon? Kasi parang wala ka naman ibang tatakbuhan, direktor eh.
Ah, yes. Uh, mm, that's right, that's right. After the shaking, huwag ka munang tumakbo during the shaking.
Mm.
Once the shaking stops, then uh, evacuate and go to an open space.
Open space. Eh paano kung nandun ka sa thirty-first floor?
Mm.
Napakahirap na buhay nun, direktor.
Well, <laughs> that's the reason why
Eh, kina, kinakailangan mabilis
<laughs>
babalik babalik na naman ulit tayo, uh, ma'am, sa, sa question na nag-follow ba ng uh, you know, uh, minimum engineering standards yung pagkagawa ng building.
kang tumakbo. Ikaw talaga. Mm. Mm-hmm.
So
Okay.
Yes.
again, the bottom line is we really have to make sure na we follow the minimum engineering standards.
Yes.
Bagamat pinagdarasal po natin, Direktor, na wag mangyari po ito sa ating buhay, ano ah, sa ating, habang tayo po'y buhay.
Oo. Mm-hmm.
Uh, pero anong pinakamagandang ano, uh, wag naman nating isipin, ano ba, uh, mas uh, mas lesser damage ba as uh, far as casualties are concerned pagka umaga o gabi nangyari itong lindol?
Oo.
Uh, well, um, mahirap magsabi, but I don't, I think mas malaki kasi nagkaroon na rin tayo ng malaking paglindol noong nineteen seventy-six, uh, August seventeenth, magnitude eight point two.
Mm-hmm. Yan yung Ruby Tower, di ba? Di ba yan yung Ruby Tower?
No, no, no. Uh, it's the uh, no, uh, yung Cotabato earthquake, and it happened past midnight, and um, nagkaroon ng tsunami.
Mm-hmm. Okay.
So, uh, ang nangyari, more than eight thousand um, yung casualties. So, uh, it, it happened past midnight, tulog yung mga tao, hindi nakatakbo. So, uh, mas malaki yung casualty. Uh, kung siguro nangyari yan um, during the day, baka naka-evacuate agad yung mga tao. But, you know, it happened.
Pero iba din sa pagka-urban center eh.
Tulog.
Kasi pagka-urban center, Weng, pagka-umaga, nasa mga opisina sila.
Totoo yan.
Di ba?
Mm-hmm.
Uh, so, lahat ng tao nasa mga opisina, nasa mga high-rise building. Baka mas ano, mas mabigat ang ano, ang uh, casualty sa urban center. In the meantime, uh, Director, pagka may mga development, tatawagan ka namin. But in, uh, in the meantime, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka, ha?
Sir, thank you. Good morning po.
Thank you. Uh, good morning din.
Morning. Si Director Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS, mga kapuso.
PHIVOLCS.